Ayan mga boss, uh, welcome back. At may nagtanong sa atin na ano, uh, hindi lang naman isang tao. Uh, hindi ko na nakuha yung screenshot kasi laging ano to, 'di ba? Lagi tayo nagba-vlog sa amplifier. Tapos sinasabi natin na nilinis na natin, nilinis. Kaya lang minsan hindi naman ano, hindi naman nasasama sa video o kaya nakikita lang nila ito. Hindi naman po to talagang ano, uh, clean yung gamit natin na pang ano, panglinis. Kasi laging tanong ng ano yan ng mga subscriber. Boss, anong ginamit mo panglinis? Bakit ang linis? Boss, anong ginamit mo panglinis? Laging ganun ang tanong. Boss, paano mo nilinis? Yung mga ganong tanong. So ito mga boss, sa mga nagtatanong, ang ginagamit natin panglinis, isa sa mga ginagamit natin panglinis ng board ay ito po, uh, yung ginagamit natin na lacquer thinner, yung Lucky. So ginagamit natin yan mga boss sa solder side, syempre dito. Pag maglilinis tayo ng mga ano, dito sa solder side, dito natin nilinis yan. Syempre yung dito, kaya malinis to, yung dito naman, hinuhugasan natin tong board. Pagkahugas natin ng board, saka natin yan ano, uh, lilinisin yung ano, yung sa mga pinaghinangan, yun, ito yung ginagamit natin. Mas ano kasi mga boss, uh, tawag dito, Uh, mas matipid kasi pag bumili ka ng tatlo, yung isang ganito kasi tatlong litro yung ano, three liters, tapos ano, oh, tapos ah uh, ah hindi, three liters kaysa doon sa bote, yung nasa bote ng gin. Yung wala akong sample, di ba nakakabili dati ng thinner ganito. So kaysa bumili ka ng ganito na ano, na lock, na lacquer sa bote, mas mura po kung ito. Dati po nang bili ko niyan ay ano lang, ah, one eighty. So mga ano yan, mga five years ago. Pero ngayon, ang price niya na ay three oh five. So ito pong Marikit Construction Supply, dito din po ako bumibili ng mga magagandang klaseng plywood na ginagamit natin sa sa ano, sa mga ginagawa natin box. Solid po. Ah, solid yung mga plywood nila doon. Nakakabili ng tingi doon. <coughs> Ano ba yung tingi? Makakabili ka ng kalahati ng buong plywood, yung forty-eight by forty-eight ano, uh, inches o four by four o kaya four by two, yung one fourth kung konti lang yung gagamitin nyo. Sa mga vlog, sa mga viewers natin dyan na nakapanood na sa mga vlog natin ng speaker, doon ako minsan bumibili ng ano, ng plywood kung uh, maliliit lang yung gagawin ko. So ito mga boss, lacquer thinner. So ginagawa ko dito, hindi ko na ito binubutasan, o hindi ko na tinatanggal yung ano, dito na lang. So nagpapansya na lang ako dyan ng ano, for example, ganito. Bubutasan na lang natin yung gilid. Katulad nito. Kailangan kuha tayo ng pamukpok. Dito.
Yan. Tapos, saka natin ngayon isasalin sa ano, sa ano natin dito sa alcohol. Kasi hindi naman pwedeng ganito kalaki yung ano. So, papaihiin mo lang siya. Yan. Ayan. Hindi pala kita, no? So, baba natin. <laughs> Yan, para makita na ano. So, papaihiin ko lang to. Yan. Ayan po. So, ganun lang po. Uh, mas maganda isalin. Yan. So, pag hindi na masyado ano, angat natin para humangin uli. Yan. Pupunuin ko lang to. Yan. So, maya ko na nga punuin. Pagkatapos niyan, syempre, tatakpan natin yung butas. Ito lang gagamitin natin para hindi siya sumingaw. Bababa ko na. Then, umpisa na tayo maglinis ng board. Yan. Lagay natin dito yung board. Ito yung nili, ano. Yan. So, ganito na. Yan. Yan, mga boss. Maganda to pag ano, panlinis kasi ah, uh, hindi to katulad ng ibang thinner sa mga technician dyan. Nakasubok na kayo, di ba, ng ano, ng thinner na ano, namumuti-muti pag ano, pagkatapos nyong linisan. Ito hindi po. Uh, kahit matuyo siya, ganyan din yung resulta niya. Pero sa ano, sa probinsya, hindi naman ganitong brand yung ginagamit ko. Uh, ang ginagamit namin sa probinsya, Mayon brand na lacquer thinner, mas maganda yon. So wala dito sa ano, sa Luzon. Visayas, Mindanao lang ata yung Mayon brand na lacquer. Kaya ano, kaya naghanap ako dati, naghanap dito ng Mayon, wala akong nahanap, hinanap ko. Inikot ko talaga yung buong hardware dito sa malapit sa lugar namin. Wala akong nahanap ng Mayon. Hanggang sa yan, ah, so ano, na-discover ko yung Lucky. Maganda pala gamitin tong Lucky. So simula nun, simula nun, Lucky na yung ginagamit ko na brand. Kasi nasubukan ko na din yung iba na lacquer. Pumuputi-puti. Ito siya hindi. Yan. Ayan mga boss. Patuyuin natin.
Okay? Tapos tingnan natin dito kung may mga tumulong ano, katulad nito, may mga tumulo. Pupunasan na lang natin yan. Gamit din tayo ng lacquer. Tapos yun yung pamunas natin dito sa ano, sa mga excess, yung mga para mawala yung ano niya, residue niya. Para malinis lagi yung board. So wala na. Wala na yung residue. Tingnan natin kung natuyo na. So yan na yung ano niya mga boss, malinis na. Wala nang ano, ayan o. Ayan, malinis na. Yan lang, yan lang yung ano sa nagtanong, uh, yun po yung gamit natin na lacquer thinner. Maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.